Dahil nga marami na ngayon ang bagong bukas na tourist destination dito sa Claveria ay marami na din talagang mga tao na pumupunta dito, kagaya nila ma'am at sir.
Vince Butuan gikan.
Vince from Butuan. Si ma'am
From Butuan.
Si Edsel from Butuan.
from Butuan.
At ito pa si sir.
Jason Euro from Iligan City.
Jason Oro from Iligan City. Produkto ng Claveria, Binaki.
Binaki.
Ayan, ito yung produkto ng Claveria. Ayan, bumili nga si sir.
Halos nga din taga dito ay namamangha at nai-enjoy na din.
Alright. Asa man mo taga Claveria ra mo?
Oo, oh, taga Claveria kami.
Ah, taga Claveria ra. Sige. <laughs> Ah.
At kung isa ka sa mga taong gustong pumunta dito sa Claveria para din makaranas ng malalamig na lugar at magagandang mga tanawin, ngunit ang iyong problema ay matitirahan, matutuluyan, pagkain, mobilization, huwag ka nang mag-alala dahil ang R K Suites, Kmart Car Rental at Kmart Gasoline Station ay nandito para sa iyo. Ang R K Suites ay nasa tabi lang ng daan dito sa Green Village, Barangay Tamubuan, Claveria, Misamis Oriental na bagong-bagong bukas pa lang talaga na matutuluyan dito sa Claveria. At noong nag-opening ito ay inimbitahan tayo ng may-ari at pumunta tayo.
Samok man iro. Iro.
At bumulaga sa atin ang aso. <laughs>
Alright, so ngayon ay nandito na po tayo ngayon sa Kmart Gasoline Station at itong nasa likod natin, dito tayo ngayon para mag-video tayo sa kanilang opening. Alright. May kasama tayo ngayon dito na mahiyain.
Pagpasok mo nga sa loob ay aakyat ka muna sa kanilang hagdan na may napakagandang chandelier. At pagdating mo sa taas ay bubungad sa iyo ang malawak na tanawin sa labas. At ang R K Suites nga pala ay mayroong tatlong kwarto at ito yung una. Ito ay may magandang disenyo, malinis na kwarto, may T V, hot and cold shower at may magandang at malawak na tanawin sa likod. At ito yung pangalawa. Parehas lang din na disenyo, magkaiba lang ng kulay ng beddings, may malinis na kwarto, may malawak na tanawin sa labas, may hot and cold shower, may T V din. Ito yung pangalawang kwarto. At ang pangatlo, itong nasa gilid, hindi ko na papasukin dahil bababa na ako. <laughs> At ang Kmart Gasoline Station ay meron na ding minibus na pwede na nating masakyan. Ayan, kaway-kaway sa driver natin. At kung gusto nyo namang magrenta ng van para makapag-tour dito sa Claveria, ay pwede din kayo magrenta sa kanilang van. Lisensyado yung driver at magaling din talaga magmaneho. Kaya ikaw, ano pa yung hinihintay mo? Pumunta ka na dito sa Claveria para makapag-experience ka sa mga magagandang mga tanawin at mag-P M ka sa Facebook page ng R K Suites para maasikaso ka namin.
At pagkatapos nga nating mag-video, ay wala na tayong ibang gagawin, kaya ito na lang ang ating gagawin. Ayan, kain, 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 kain ng kain ng kain. Alright. At hanggang dito lang po muna magtatapos yung ating mekos-mekos na voice over. Maraming salamat sa pakikinig at sa panunood. Hanggang sa susunod. At isa-shoutout <clears throat> muna natin yung gustong magpa-shoutout.
Pinagpapawisan tayo. So ayan, habang nandito tayo ngayon sa loob, mas mabuti dito dahil tahimik, ay isa-shoutout muna natin yung mga gustong magpa-shoutout. Shoutout unang-una sa aking minamahal, shoutout. Shoutout din sa Luna Advent Christian Fellowship, kina Pastor Johnny, maraming salamat. At shoutout din kay Bibi na isang staff dito sa isang staff dito sa uh, Kmart Gasoline Station. Shoutout din kay Yang Yang, shoutout. At shoutout din kay Samuel sa aking igagaw, igagaw ba ta? <laughs> Shoutout kay Samuel, maraming salamat, maraming salamat sa panonood sa inyong lahat. Keep safe and stay safe. Sa mga gustong mag-stay dito sa R K Suites, mag-P M lang po kayo. Affordable na affordable. Keep safe and stay safe sa ating lahat. Jeason Lipanta Vlog. <laughs> Bye-bye!